Ito mga ano, lumabas na po ako ng ano, ng, ng mall. Gutom na gutom na po ako eh. Lahat ng puntahan kong kainan, puro pila, ang hahaba. Sa baba at sa itaas, puro pila. Eh, nainip na ako. Mahigit na isang oras na ako lalakad-lakad. Gutom na gutom na ako. Dito, narito na ako ngayon sa palengke. Lumabas na lang ako. Sumakay ako ng bago. Baba ng palengke ito, kumakain na ako ngayon. Eh, alas dos na po. Alas dos media na pala oh. Hindi lang ako kakain tanghalian. Mahigit isang oras pala akong ikot-ikot para naghanap makakainan. Sa haba ng pila, yan. Dito na ako napunta sa palengke. Uwi na rin ako mamaya. Dito walang pila oh. Nakakain pa na maayos. Masarap pa menudo. Hmm. Wala lang sabaw. Hinahabol ko sabaw, wala naman sabaw. Tubig na lang ang panulak. Dito ako lagi kumakain pag, uh, kapag ako nasa Taytay. Sarap magluluto ng ano ito, ng menudo. Sa tuwing kakain ako dito, puro menudo ko na kinukuha ko.
Nilalamok nga eh. Tingnan mo yung damit niya, puro na kanin.
Salamat.